Thank you.
Hindi magkanda hiyawan sa kilig ang mga tagahanga nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Ito ay matapos bigyan ni Paulo ng bulaklak si Kim Chiu ngayong araw. Sa latest Instagram post nga ng personal assistant ni Kim Chiu na si Ate Hates, ay ibinahagi nito ang isang video kung saan ay nag-abot si Paulo Avelino ng bulaklak sa isang tao. Hindi nga nakita sa video kung kanino inabot ng aktor ang naturang bulaklak. Ngunit sa pangalawang IG story ng naturang PA ni Kim Chiu ay dito na nahulaan ng KimPau fans kung kanino ito inabot ni Paulo Avelino. Sa pangalawang IG story kasi ni Ate Hates ay makikita ang isang babae na hindi kita ang muka dahil natatakpan ng bulaklak. Kahugis naman ni Chinita Princess ang nasabing babae, kaya naman hindi na naging palaisipan sa KimPau fans na si Kim Chiu ito. Sa katunayan ay spotted din si Kim Chiu na checkered ang suot gaya ng babae sa litrato na ibinahagi ni Ate Hates. Halos magwala naman sa kilig ang KimPau fans sa social media. Anila ay nauna nang sinalubong nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang Valentine's Day. Hindi nga lingid sa kaalaman ng lahat na araw na ng mga puso bukas, February 14. Samantala, narito at basahin natin ang ilang komento ng KimPau fans sa pabulaklak ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Binigyan ni Pau mga staff flowers para hindi masyado halata na may special someone siya. Alam din niya anong favorite color ni Ehem. Yung dati hindi mo ginawa pero ngayon nagagawa na. Alam na this. This is it pansit. I love you, Kim and Pau. Masaya na ang Valentine's Day ko bukas kahit di kami magkikita ng hubby ko. KimPau forever. KimPau for life. Miga, I cannot talaga. Wala pa naman kasi akong nababalitaan na may paganyan si P ever since the world began. Ha ha ha. Tapos in public pa siya ngayon. Tumatapang siya, miga. Mukhang pa-cool pero halatang may shyness pa din. Ha ha ha.